Binubungkal ko yung garden ni Mrs. at nang makasingaw yung halaman dahil yung lupa ay parang napitpit, kaya kailangan bungkalin ko. Hello po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ngayon po ay nandito uli ako sa aming bakuran at tinitignan ko itong mga halaman na naman ni Mrs. At masikat po ang araw ngayon pero malamig at mahangin. Ayan po yung aming kalangitan ngayon. Ayan po. Oh. Ayan. Ala kayong makikitang kahit isang ulap. Talagang blue sky. Pero napakalamig. Hindi naman kundi malamig at mahangin. So ngayon po eh ipapakita ko sa inyo kung kwan at ako'y magdidilig siguro. Bali, ayan na po yung mga tanim ni Mrs. Ayan o, nangakatubo na. Ito po yung asa gilid ng garahe. Itong mga bulaklak na ito eh, ito po yung tulips. Una silang sumisibol. Una silang tumutubo kaysa dun sa iba. Pero yun nga po, ang lupa po ay tuyo. Hindi naman tuyong-tuyo pero kailangan siguro itong diligan. At yun naman pong dun sa kabila, sa tabi ng bahay. Ayan po yung tabi ng bahay. Ito talagang tuyo ito. Dahil, ayan o, kung titignan nyo, tuyong-tuyo. Ayan sila. Kaya kailangan diligan ko ito. Saka siguro bubungkalin ko ng konti yung lupa. So kukunin ko lang po yung aking pandilig at Aking didiligan. Kinabit ko na po itong pandilig. Ayan. At ikinadkad ko na rin. So, samahan na lang po ninyo ako sa pagdidilig at pagbubungkal nitong halaman ni Mrs. So, ayan po at bubuksan ko na yung gripo. Ito po yung aking pandilig. Kung makikita ninyo, meron pang mga yelo. Yelo pa po yan, snow pa po yan. Yan asa damo na yan. Yan. Hindi na po aabot ko sa dulo yung kanto, yung hose ko na hindi naman kahabaan ito. Pero okay na yan. Ito po yung gilid ng garahe ko. So, ayun po, natapos ko na yung gilid ng garahe. Ito naman pong ito namang gilid ng bahay ang aking didiligan. Pero bago ko diligin, eh, kukunin ko muna. Eh, bubungkalin ko muna ng bahagya, kaunti.
Kukunin ko lang yung aking pambungkal. Dito ko itinatago sa aking tool shed. Kaya po lahat yung aking mga gagamit. Ayan o. Ito po yung aking maliit na asarol. Baka ito ang aking gamitin. Titignan ko alin sa dalawa. Kung ito or itong isa. So ito po, umpisahan ko, titignan natin kung okay itong pambungkal ko. Ayan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
So ito po, makakayari na ako dito sa kon. Ito na lang bandang dulo ang aking kinukan. Ginagambol. Ayan.
Ito mga kasenyor, ibang klase ito. Halos kasabay nito. Nito. Yan tumubo na yan. Ito. Yan. So ayan na mga kasenyor, at akin na lang ko nito. Didiligan. Na bungkal ko na.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
Hindi ko masyadong lalawain ng tubig ito mga kasenyor dahil meron kaming kwan ngayon. Water reduction sa advisory. Hindi kami pwedeng gumamit ng masyadong maraming tubig sa lalo na kung ipandidilig lang ng halaman. Ito naman yung kwan ni Mrs., yung kanyang pini. Ayun at kung makikita niyo, malalaki na rin, marami na rin nakatubo. Ito po ay hindi naman na namin itinatanim, basta minsan mo lang itong itanim. Kuha na ito, yearly na yan na tumutubo. So ayan po at nakatapos na ako. Ayan at ako'y magliligpit na lang nitong aking ginamit. Tsaka itong hose na ililigpit ko rin. Tsaka itong silya. Ayan na. Mga aking kwan. Saka na lang siguro ako pag uminit-init magbubungkal nitong kalakihan nitong aking garden.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
So ayan po mga kasenyor, at ako po ay nakatapos ng magdilig at magbungkal ng garden ni Mrs. Kuha na po ngayon, alas 4 pasado na, mag-aalas 5 na halos ng hapon. Pero ayan at mataas pa sikat ng araw. Oh. Kuwan ko, pahaba na ang araw ngayon dito sa amin. Pagka sa summer kuha na, yung alas 11 ng gabi, maliwanag pa. So, sige po mga kasenyor, at ako'y papasok na rin sa bahay namin. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin. Hanggang sa susunod na video na lang uli tayong magsama-sama. Okay, bye-bye.